So, good afternoon, mga kabiyaheros, biyaheras. Andyan yung ating TVS King. So, tingnan natin ang bakit maraming nagtatalon-talon ng mga bata dito. Luminaw nga ng kaunti ang tubig. Yan, oh. Kaya libre swimming na naman ang mga bata pala. Oh. Hindi na kailangan bumayad doon sa swim, sa ano, Seal of Spring. Oh. May mga malalakas ang loob talaga na tatalon dito, mga kabiyaheros. Diyan. Susuot diyan sa butas diyan.
Ay, Zach.
Oh, tingnan nyo. Oh. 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 Ay, isipin nyo yun. <laughs> Tapos ang labas noon, doon sa kabila na. Oh, sige. Oh, nandun na mga kabiyaheros, biyaheras. Oh, nandun na sila, oh. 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 Oh, nandyan sila, oh. Talagang kinasanayan na ng mga bata dito na. Oh, shout out sa iso. Libre swimming pool, oh.
Libre!
Yay, bajan.
Okay ka,
Oh. Tingnan, tatalon niya. Abangan natin dito, mga kabiyaheros. Oh, tingnan mo. Oo. Oh.
Mga batang Quiapo kami.
Oh.
Tubig!
Oh.
Malamig-lamig!
<laughs> Oh. Oh, tatalon sa kabila, oh. Ala, sige, oh. Talagang walang humpay na sa swimming. Oh. Oh, nandun na, oh. <laughs> Nandun na. Oh, talon sa kabila. <laughs> Oh. Yana kinahanglan entrance, oh. Oh.
Tatalon na naman doon, oh. Oh, ayan, oh. Tatalon na naman yung mga yan, oh. Ala, sige, oh. Oh. Oh, kakaway-kaway pa. <laughs> Oh, abangan natin dito, oh. <laughs> Oh, nandyan yan, oh. Oh, ayan na, oh. Oh, ayan. Oh. <laughs> Ala talaga. Okay, okay sa all right. All right. <laughs> Rock and roll to the world. Oh, nandun na. Oh, sumuot uli. Ala. Talaga lang. Oh, nandun, oh. <laughs> Umutlaw. Oh, nandun na. Oh. Ay siya. Libre ang swimming. Libre ang swimming pool. Walang kabayad-bayad. Oh. Okay, sa mga mag-like, mag-share ng ating Facebook page, maraming salamat. Maraming thank you sa inyo. Oh. Talagang, oh. Tatalon ulit yung mga yan. Panigurado yan, oh. Oh. Oh, <laughs> kakaway-kaway pa. Kakaway-kaway pa. Oh, thank you sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe na. Oh, nandun na. Oh, ayan, oh.
For the first time in forever.
Oh.
For the first time in forever.
Oh, hala.
Gamay ang mayong murag. For the first time in forever.
Okay. Thank you ng marami sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating YouTube channel. Ganun na rin sa ating Facebook page, Alfred Ohao TV Vlogs. So, pati itlog dito marami. Punta lang kayo sa mini grocery ni Sister Aming. Manawa kayong kakakuha ng mga itlog dyan. Okay, bye-bye, God bless, and to God be the glory.